On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kalakas maghilik? Go!
7.
Prutas na pwedeng kainin ang balat.
Bayabas.
Produktong madalas makita sa billboard.
Perfume.
Award sa school, best in blank.
Mat.
Karaniwang lalagyan ng tubig.
Jar.
Tignan na natin kung ilang puntos ang nakuha mo. Eto, scale of 1 to 10, gaano ka kalakas maghilik? Ang sabi mo, 7. Ang sabi ng survey natin sa 7 ay, meron, meron. Prutas na pwedeng kainin ang balat, bayabas. O naman, survey says, 6. Produktong madalas makita sa billboard, pabango. Survey says, uy. Award sa school, best in math. Survey.
Tama, sir!
Uy. Uy. Karaniwang lalagyan ng tubig, ang sabi mo, jar. Survey says, oh! JL, 61 points. Hindi bale. Let's welcome back William. Parang William. Bale, William. Okay. Okay, we're back. Si JL nakakuha ng 61 points. Ibig sabihin, 139 pa ang kailangan mo. Kayang-kaya, di ba?
Kaya.
Kayang-kaya. Makikita ng viewers ngayon ang sagot ni JL. Give me 25 seconds on the clock. William, magsisimula lang timer pagkatapos ko basahin ito. Unang tanong. Good luck, William. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kalakas maghilik? Go.
5.
Prutas na pwedeng kainin ang balat.
Mansanas.
Produktong madalas makita sa billboard.
Sabon.
Award sa school, best in blank.
Mathematics.
Isa pa.
Science.
Karaniwang nilalagyan ng tubig.
Baso.
Let's go, William. 139 points. Yan ang kailangan natin. 1 to 10, gaano ka kalakas maghilik? Ang sabi mo, 5. Naghihilik ka ba?
Medyo, pag pagod na pagod.
O, kaya 50-50 tayo. 5.
50-50 lang.
Survey says, top answer. That's a top answer. Prutas na pwedeng kainin ng balat. Ang sabi mo, mansanas. Survey says, top answer. Produktong madalas makita sa billboard. Sabi mo, sabon. Survey says, top answer. 24 to go. Award sa school, best in blank. Sabi mo, science. Survey says, eh, hindi yan top answer. Hindi yan top answer. Math, math. 13.
1, 3, 13 points. Yan na lang kailangan natin. 13. Yung jar, 0. Ang sagot niya, baso. Sa tingin niyo, ibibigay ang baso? Ang tanong, karaniwan, nilalagyan ng tubig. Oh my goodness! Ha! Baso! <laughs> Pare, pare. Oh. Diba? Ayos, ayos. Congratulations, JRU Heavy Bombers. You have won a total of 200,000 pesos.